We are the kids, the kids on stage. The kids on stage.
Magandang magandang gabi, mga kartista!
Welcome back sa
The Kids on Stage!
Isang gabi na naman na punong-puno ng saya at excitement ang mapapanood nyo tonight dahil maririnig at mapapanood nyo na ang aming official soundtrack ng The Kids on Stage music video. It's so exciting, mga ka-artista! Diba, Athena?
Yes, I'm so excited na makita ko yung sarili ko at tayong lahat na mag-perform sa music video ng The Kids on Stage. Tama! Di ko rin in-expect na mag-perform tayong apat sabay-sabay.
Kaya stay tuned lang kayo dyan, mga kartista, dahil marami pa kaming sorpresa na ipapakita sa inyo.
Tama ka dyan, Liam. At dahil mag-iinit na naman ang labanan ng ating mga Tawag ng Kampeon Season three contestants.
By the way, Thea, i-congratulate naman natin ang nanalo sa Sagot Mo, Panalo, Bugtong Bugtong Challenge last week.
Ay, Oo nga! Congratulations po sa aming valued viewer.
Tara na, mga kartista! Sabay-sabay tayo manood! Let's go!
We are the kids who light the stage. Our dreams are bright, we turn the page. With every script that we create, there is joy inside that never escapes. The spotlight calls, we hear our name. The crowd goes happy, we feel the flame. We are the kids who steal the show. With the gifts of God, we let it glow. No fear, no doubt, we break the chains. We are the kids, the kids on stage. The Music plays, we feel the beat. Our voices rise, we can't retreat. The stage is set, the lights are high. We touch the sky, we learn to fly. The spotlight calls, we hear our name. The crowd goes happy, we feel the flame. We are the kids who steal the show. With the gifts of God, we let it glow. No fear, no doubt, we break the chains. We are the kids, the kids on stage. We are the kids who steal the show. With the gifts of God, we let it glow. No fear, no doubt, we break the chains. We are the kids, the kids on stage. The kids on stage.
Wow! Ang ganda-ganda naman ng music video! Thank you so much, Musika Artista!
O ayan mga kaartista, naway nag-enjoy at nagustuhan nyo ang aming music video. Kaya don't forget to follow our Facebook page and share this video. What are you waiting for? Get a copy now! The Kids on Stage! Hello mga mommies and daddies out there! Naghahanap ba kayo ng mura at budget-friendly na music and arts workshop? Mag-enroll na sa Musika Artista! Dito, sulit na sulit ang bayad nyo. Dahil bukod sa affordable ang price, talaga naman mag-i-enjoy ang inyong mga anak sa pag-aaral dahil sa kanilang unique strategy and approach sa pagtuturo. Musika Artista also teaches character building, discipline, proper behaviors, motivation, self-confidence, and how to be independent. Ang Musika Artista ay meron din iba't ibang activity para mahasa ang talento ng bawat estudyante o talents na gustong mag-artista gaya ng mall show, recital show, talent competition at online T V show. Di lang yan, maaari din kumita ang inyong mga anak sa pamamagitan ng paid projects and events. Kaya mga mommies and daddies, kung gusto nyo matuto ang inyong mga anak katulad ko, i-follow ka agad at bisitahin ang aming Facebook page at Musika Artista. What are you waiting for? Enroll now!
Yay! Mommy, Mommy! I want to join Musika Artista! Please!
Okay, mag-enroll tayo.
Yay! Thank you, Mommy!
Be part of our team. Enroll now.
The Kids on Stage would like to thank the following. The Perfect Gift Flower Shop, Musika Artista Performing Arts Talent Management.
Mga ka-artista, may good news kami sa inyo! Maaari ka nang manalo ng five hundred pesos! Sagutan lang sa comment section ang bugtong-bugtong na lalabas sa inyong screen. Kaya ano pa inaantay nyo? Follow and share this video! For more information, basahin lang ang mechanics on how to join. Number one, follow our Facebook page at Musika Artista and the Kids on Stage. Number two, heart, watch the whole video and share. Number three, wait and find the Bugtong Challenge on your mobile or T V screen. Number four, comment your answer with your location. Example, answer and your location. Number five, watch next episode for the announcement of the winner.
Alright mga ka-artista, welcome back sa The Kids on Stage. Ang maglalaro sa Sagot Mo, Panalo, Bugtong-Bugtong Challenge. Ladies and gentlemen, my co-host, Sia and Thea.
O ayan, players, are you ready? Yes! O diba? Napaka-energetic naman ng ating mga players tonight. Players, let the games begin! Round one. Sinakal ko muna bago ko nilagari. Uulitin ko. Sinakal ko muna bago ko nilagari. Go! Sia!
Violin.
Violin is correct. You may now step forward.
Yay!
Round two. Dala mo, dala ka. Dala ka ng iyong dala. Uulitin ko. Dala mo, dala ka. Dala ka ng iyong dala. Go! Sia!
Sapatos.
Sapatos is correct. You may now step forward.
Yay!
O ayan, Sia. One point ka na lang para manalo.
Yay!
Alright, round three. Isa ang pasukan, tatlo ang labasan. Uulitin ko. Isa ang pasukan, tatlo ang labasan. Go! Thea!
Damit.
Damit is correct. You may now step forward. Aba, lumalaban si Thea. Go, go, go! Okay, let's proceed. Round four. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kainin. Ulitin ko. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kainin. Go! Sia!
Saging.
Saging is correct!
Yay!
Finally, ikaw na ang nanalo. Congratulations!
Yay!
O ayan mga kartista, ihanda na ang inyong mga cellphones sa pag-comment. Baka ikaw na ang manalo. Sa sagot mo, panalo! Bugtong-bugtong challenge!
What's up, what's up, mga ka-artista? Welcome to the newest segment of Musika Artista. My name is Astrid.
And my name is Christine.
And we are the official hosts of Atin To!
Ang Atin To ay isang bagong segment ng Musika Artista kung saan makikita natin ang iba't ibang talento ng mga Gen Z. Tulad ng pagtugtog ng mga musical instruments, inventions, galing sa mathematics, science, academics, at iba pa.
Um, yung expectations po, ang Atin To po ay nakakaiba po siya. Unique siya, tas hindi po siya contest or talent show. Pero nakakaabang po siya sa mga Gen Zs. This segment po showcases talents na hindi masyadong na pinag-uusapan. So nakaka-inspire to and encourages others na ipakita din ang kanilang mga talento.
Ang Atin To ay mapapanood natin sa The Kids on Stage every Sunday at six p m ngayong November. Kaya abangan nyo mga kaartista dahil sobrang nakaka-excite ang programang ito para sa mga Gen Z na tulad ko.
Kaya mga ka-artista, abangan nyo ang Atin To. Lalo na sa mga ka-Gen Z dyan.
Nagbabalik ang The Kids on Stage.
Welcome back mga ka-artista sa Tawag ng Kampeon Season three. Last week, nasaksihan natin ang dalawang contestant sa adult category sa kanilang ballad songs. At ngayon naman, sabay-sabay natin panoorin ang naglalakas ang boses ng mga kids contestants.
Bata pa lang po ako, mahilig na po talaga akong kumanta. Ang nag-motivate po sa akin na kumanta ay ang pamilya ko. At syempre, gusto ko rin pong tuparin ang pangarap ko na maging isang sikat na singer. Gusto ko pong magpasaya ng tao gamit ang boses ko at ipakita na kahit bata pa ako, kayang-kaya ko rin mangarap at magtagumpay.
Ang small rap balladeer ng Santa Rosa, Laguna, Kaden Raffer.
Kamukha mo si Paraluma nung tayo ay bata pa. Ang galing-galing mong sumayaw, mabubugi man o cha-cha. Pagkagaling sa eskwela, didiretso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Lahat ng pangarap ko bigla lang natunaw. Sa panaginip na lang pala kita masasayaw. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko
Na umibig na tunay.
Wow! Ang galing naman ng ating first contestant tonight. Ano na naman kaya ang hinanda ng ating second contestant? Please watch this.
Eight years old pa lang po ako na napagkanta ang aking talento at sigurado po ang aking namana ko ito sa aking mamay na marunong din pong umawit. Kaya ngayon, ito po ang unang patimpalak sa kantahan ang sasalihan ko at sana magbunga po itong pag-uumpisa ko sa pagdating ng panahon.
Our next contestant from Bacoor, Cavite, Liro Morladera.
I, I just woke up from a dream. You and I have to say goodbye. And I don't know what it all means. But since I survived, I realize wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like just the last night, like just the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over, our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be
O M G! What a performance! Sino na naman kaya sa kanilang dalawa ang papasok sa nilalapit ng semifinals ng Tawag ng Kampeon Season three? But before we announce the winner, mga kartista, panoorin muna natin ito.
The Kids on Stage would like to thank the following. The Perfect Gift Flower Shop, Musika Artista Performing Arts Talent Management.
And now, mga kartista, andito na ang resulta. Ang papasok sa semifinals, walang iba kundi si Kaden Rapper from Santa Rosa, Laguna. Congratulations! At dyan nagtatapos ang nag-iisang Musika Artista Online Talent Show. Kita-kits tayo next week. And don't forget to follow our Facebook page at Musika Artista, The Kids on Stage, and subscribe to our Musika Artista official YouTube channel. Once again, mga kartista,
Ito ang The Kids on Stage!
The Kids on Stage!